Carlito Galvez Junior Uh, is, uh, has been trying to position himself as the strongest voice in the Marcos administration on the matter of uh, the, the peace negotiations.
Mm-mm. Mm-hmm. Peace negotiation.
And then, right after nung simultaneous announcement between the N D F P, G R P, and the Royal Norwegian Government, uh, siya at saka itong si um, Brawner, A F P Chief of Staff Brawner, has been saying, start over, uh, restart.
Mm-mm. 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 Res- restart.
Uh, when did they come into the picture? Bakit sila ngayon ang pinipwesto nila ang sarili nila as the strongest voice?
Ah, dito na lang si nung mag uh, nung magkaroon ng talks, nung dito na sa Oslo, doon na sila nag-appear. At uh,
Which is the fourth.
fourth, I don't know, fourth or fifth. Fourth.
So after this, yung mga Bautista-Bautista delegation, dito lang sa Utrecht.
Oo. Oo, dito lang sa Utrecht.
And then, kailan nag-Oslo?
Nung uh, nag-Oslo nung Nobyembre.
Ah, doon na pinirmahan, November twenty-six, yung kasama na si Galvez.
Oo, oo. Kasama na si Galvez.
Si Año, si, si Brawner.
Nandun sila. Wala.
Si si Año.
Wala si Browder. Wala.
Wala rin. So, it was just Galvez.
Wala din. Si Galvez at si Lagdameo ang nandun.
Mm. So, sino ang mas may authority from President uh, Bongbong Marcos? Lagdameo? Or Galvez?
Supposedly si Lagdameo, may meron ipinakitang authority si Lagdameo.
Hmm. Authority. Hmm. Bakit pumunta pa si Galvez?
Ah, kasi siya yung unang ah, siya yung una na sinabi sa amin na pupunta sa ano, sa
Oslo.
Oslo. Yun ang ano, eh, na ano, later on in-announce nila na si nung nandoon na kami sa Oslo, sinabi sa amin na ni Galvez na may mas mataas sa kanya, si Lagdameo nga ang nadarating na siyang
Ano ang masasabi ninyo na pagbalik and uh, after the announcement, ang nagsalita na nagsalita was Galvez and Lagdameo was silent?
ah uh, well, si Galvez naman talaga yung supposedly directly ah uh, ano, directly supervising yung uh, G R P uh, team. At uh, siyempre si Lagdameo ang Uh, responsible si Galvez kay Lagdameo, Lagdameo to the president. Uh, kaya siguro ano, para hindi naman uh, hindi naman makompromise kumbaga yung yung authority ng presidente with regard to yung initiative na peace negotiations.
Uh, hindi, hindi maliit na bilang yung uh, nag-express ng uh, surprise
Mm.
na uh, uh, kahit si Marcos Junior ang presidente uli, makikipag-usap pa rin ng uh, N D F P.
Mm. Mm.
Uh, ano ang uh, masasabi ninyo sa uh, bakit nakikipag-usap ang N D F P sa isa na namang Marcos?
Ah, uh, ang N D F P naman ay laging bukas. Eh, since uh, nag-initiate ang uh, ang gobyernong Marcos na makipag-usap, eh, siyempre, uh, we respond. Otherwise, uh, sasabihin na uh, ang N D F ay ayaw ng ano, ayaw ng peace negotiations. Hindi natin matatanggihan yung kanyang offer na i-resume yung peace negotiations.
Sa inyong pakiramdam, uh, siguro uh, nakausap naman siya ni Bautista at saka ni Lagdameo.
Mm-mm.
Ano ba ang pakiramdam nyo at this point sa level ng interest talaga ni uh, Bongbong Marcos sa peace negotiations?
Well, ang interest niya, palagay ko, ay mapahina ang revolusyonaryong kilusan. At uh, maano mo nga na itong mga kilos niya ay uh, parang hindi sa ika <clears throat> sa ikauunlad ng peace negotiation, kundi uh, halimbawa itong charter change. Eh, ano bang gusto niya dito sa charter change? Na uh, mapahaba yung kanyang pagiging presidente o pagiging presidente ng mga kaanak niya, o at uh, lalo pang magkamal ng kayamanan, at uh, uh, sa pamamagitan ng pagpapapasok ng uh, foreign investment sa lalo pang pagpapapasok ng foreign investment sa Pilipinas, lahat na ng gusto niya Ang express, eh, expression na sabi niya, yung constitution naman ng nineteen eighty-seven ay uh, wala pang neoliberalism noon noong i-ano yung noong i-promulgate itong constitution na ito. Kaya kailangan itong charter change. Kailangan mapalitan yung ano uh, konstitusyon, itong mga limits on foreign investment at iba at iba, iba pang uh, kasi isipin natin na yung at least yung nineteen eighty-seven Constitution ay bunga nung uh, ano to uh, People's Uprising, yung EDSA Uprising. At uh, marami at noong nagkaroon ng CONCON, uh, maraming mga uh, ano ito, nationalist uh, provisions <laughs> na although hindi hindi naman nasusunod ng hindi naman sinunod ni Cory Aquino at ng lahat ng uh, sumunod sa kanya na presidente ng Pilipinas, ay at least nandyan, pwede mong uh, pwede mong i-cite, pwedeng uh, kung sa mga protesta pwede mong uh, isingil sa uh, gobyerno. Eh ngayon, oh.
Paano, oo, paano magiging uh, kapaki-pakinabang yung peace talks para maawa at mapigilan itong mga nakikitang trends in terms ng Chacha o perpetuation ng Marcos Romualdez clan o yung yung uh, tila parang gusto nilang maghatian na lang ang Pilipinas sa pagitan ng Marcos at Duterte.
Mm-mm. Duterte, oo.
Oo. So, ano ang pakinabang ng sambayanan, ng mamamayan kung matuloy ang peace process uh, laban sa ganitong mga uh, nakikitang plano at uh, trends sa Pilipinas?
Ah, uh, at least, uh, well, mapag-uusapan ng mga bagay na ito sa peace negotiation. Siyempre, i-bring up namin ito sa uh, peace negotiation. I-bring up ng N D F mga bagay na ito sa peace negotiations. At uh, magkakaroon ng tungtungan ang mga mamamayan para uh, suportahan nila yung peace negotiation, suportahan nila yung uh, pinoposisyon ng N D F P sa peace negotiations. So, yun ang nakikita kong uh, benefit sa pagkakaroon ng peace negotiation. Yung magkaroon ng tungtungan na magkaroon ng diskusyon tungkol sa uh, kapakanan ng mga mamamayan, uh, halimbawa sa land reform, sa national industrialization, sa political and constitutional reforms, uh, para uh, Itulak ang pagpuposisyon, ang posisyon ng N D F sa mga bagay na ito.